Okay mga Lodi, ang pagbubuo ng kanto ay isa sa problema na ating may experience kung gusto nating magpintura ng sasakyan at maging maganda ang kalalabasan. So ang kailangan natin ng mga tools, simple lang, tingting at saka ballpen and then masking tape. Pero mas maganda kung meron tayong mas makapal na tape kaysa dito. Kahit yung local na double adhesive tape sana para makapal agad ang makikreate nating kanto. Pero dahil ito lang ang available natin, so ito ang aking ginamit. Unang-una natin gagawin is sukatin natin ito, tsaka dito. At syempre, ang ating paggagayahan ay magmumula dun sa lugar na hindi napisa ang kanto. Dahil ito ay kanto sa hulihan ng pick up, dun tayo titingin. Ano bang itsura dun? Parang iba din ang kanto nito. So ito yung ating sample ng kanto. So dito tayo kukuha. So ganito kakapal yung kanyang kanto. Ganito kalapad. So ayan. So makita naman niya natin dito eh. Ito. So yan yung ating magiging pattern. So, paglipat natin doon sa kabila, doon tayo maglalagay. Ikukumpara natin siya dito. So ayun. Tama yung ating ginawang base. Ganun yung kanto sa kabila, ganun kalapad. So ganun din dito. So ayan, okay na no. Ito. Kailangan natin ng tingting and then nasukat na natin, kailangan naman natin ng ballpen. So ayan. Lalagyan natin siya ng tanda. Ayan. Ayan. Pag malimit, mas masaya. So ganun ang gagawin natin and then susundin natin yung mga nilagyan natin ng marka na yan. Yan ang magiging pattern natin sa pagtatapal ng masking tape para makakreate tayo ng kanto o mabuo natin yung kanto dito sa kabila dahil nawala. Ito yung ating masking tape. Mas maganda kung meron tayong double adhesive tape na luma, na mas makapal, yun ang mas magandang gamitin. Pero dahil ito ang available natin, so ito ang aking gagawin pattern. Kailangan masusunod natin yung ating marka. Doon tatama yung ating panabi ng masking tape para makakreate tayo ng nasa sukat na pagkakayari. Kumbaga merong basihan at merong pattern na sinusunod. May proseso, sabi nga ng mga taga-Senado. Yan ika-ilag may proseso na sinusunod. Hindi yung ginagawa ng bara-bara. So ayun nga. Yung ganyan kumulubot, ang kailangan pagdiin dyan ay papaganito. Paganito. Para manatili yung kanyang kanto na naka-align dun sa ating ginawa. Kasi pagka iginano natin yan, mag-iiba ang direksyon yan. Mawawala tayo sa ating target na sukat.
Pababa. Okay na. Siguro mga ano ito, kung kailangan natin mga 10 patong, o gawin na natin. Mabuhay lang natin yung kanto na yan. Kasi pag hindi natin yan nabuhay, wala, patay yung kanto. Mapapakintab natin, mapapakinis, pero patay ang kanto. So walang silbi. Kasi yung kanto ay napakahalaga para sa ating paningin ng mga customer natin. Kailangan yan buhay para yung kanyang ganda ay buhay na buhay. Nakadalawang patong ako, ito ay pangatlo. Hanggang makuha ko yung kapal na gusto ko para makakreate ako ng mataas na kanto. Kasi kung mababa, medyo hindi makikita na kagaya nito. Ito, may kanto yan eh, sa gilid. Ayan. <laughs> Meron pala akong double adhesive na masking tape. So, ang diskarte is hahatiin natin siya para mas marami tayong magawa o humaba. Dumami yung ating magagamit. Kasi kung isahin natin ang lapad nito, sayang naman. So ayan, nakakuha tayo ng, bakit ang labo, ang sama ng camera mga idol. Mukhang inutil. Ayan. So hinati natin sa gitna para makakreate tayo ng mas available na materyales or ano bang tawag sa ganun, resources is depende sa technique ng ating paggamit. Kaya ginamit ko ito para mas makapal ang ating makreate na pattern ng kanto. Dahil masilya ang ating ipapahid dito, pero syempre kailangan lutang na lutang yung kanyang edges. Ay, ang pangit naman ito. Yari dito, sira pala itong isa. Ito yung sinasabi ko sa inyo, double adhesive. Pero ito, hindi na natin tatanggalin yung ibabaw. Kasi kung masking tape, matagal na maaksaya pa. Ito namang masking double adhesive ko is mumurahin lang. Mabibili natin lang ito sa mga mumurahin tindahan. Ayan. Yun. So, sapat na yung kanyang kanto na malilikha. At ito ay makakalikha na ng mataas na kanto para sa ating gagawing kabubuuhin na kanto na nawala dahil sa pagkakabangga o yung pagkakapitpit sa kanyang gilid, bunga ng impact. So, ganun lang ang paggawa ng kanto. Kung gusto nating matuto is andyan na yung paraan. Siyempre, may technique pa rin pagdating sa pagpapahid ng masilya at pagliliha. Pero ito ay isang paraan para makakreate tayo ng pattern sa kanto kasi ang masilya is malambot. So, kailangan natin ng pattern. At ito nga yung double adhesive tape na aking ginamit. Ang ating mga materyales na ginamit sa pagbuo ng kanto ng ating fender. Fender ito ng pick up sa huli. So ayan, may kanto siya. So para maka-create tayo nun, kailangan natin ng masking tape, Tingting, and then ballpen, and then double adhesive tape, kahit yung local pwede na. At syempre yung pamamaraan, kailangan ihahambing natin itong kapal nito sa kapal ng area na hindi na pisa o na damage. At doon tayo kukuha ng pattern para makalikha tayo ng tamang pattern pagdating dito. Sa ganitong side, <clears throat> so ito ay passenger side, dun sa driver side. Meron siya dun, dun tayo kumuha ng pattern. And then, syempre tatambakan na natin ng masilya yan. After nating matambakan ng masilya, kakalasin natin. And then, yun namang masilya na yon na nakalikha ng kanto dahil sa ating ginawang pattern na ito, ay yun naman ang magiging panunuran ng ating kasunod na ipapatong sa ibabaw. Ipapakita natin yung pamamaraan na yan. Ayan. Kumpara natin dito sa kabila. Ito yung ating pattern. Ayan. So itong kabilang ito, lilikhaan ko rin to ng maayos na kanto kasi wala din siya o pisa din. Pero ito tama yung kanto niya dito. Tama ito. Kasi buhay pa dito. Pero pagdating dito wala na, labo-labo na. So ayan. Sama ng camera ko ay. Ay ayop yan. Oh. Siyempre hindi natin aalisin yan. Dahil yan ay makakatulong para maprotektahan itong ating double adhesive tape. Kasi pag inalis natin yan, didikit na rin dyan yung masilya. So mas maganda, okay na yan, meron siyang ganyan. Habang tayo nag pipil up ng masilya dito.
Lodi, yung ating ginawaan ng kanto.